100 units naman ang libreng pabahay itinurn over ng o itinurn over ng Kapyanan OCM BARMM sa Cotabato City. Detalye na balita mula kay June Di Makutang RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Sa simula pa lamang ng BARMM, libo-libong libreng pabahay na ang na-turnover ng Kapyanan OCM Special Project under Project Manager Abdullah Dong Cosain mula Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao Provinces at SGA. Sa kanyang muling pagbabalik sa Kapyanan bilang Project Manager na ipinagkatiwala pa rin sa kanya ng OCM, 100 units ang kamakailan lang ay ang na-turnover sa Cotabato City, partikular sa Barangay Tamontaka, Mother, na may kasamang solar-powered lights. Na labis na ipinagpapasalamat ng City Government of Cotabato na mabigyang permanenteng pabahay ang mga informal settlers ng lungsod sa makabuluhan at makataong programa na ito ng Office of the Chief Minister ng BARMM. Samantala, si Project Manager Abdullah Dong Cosain na bago lang ay na-appoint din bilang Acting Senior Minister ng Office of the Chief Minister ay hinahawakan ng dalawang posisyon in a concurrent capacity na labis na pinagkakatiwala sa kanya ni Chief Minister Macacua. Sa pahayag ni Senior Minister Abdullah Dong Cosain, karapatan ng bawat Bangsamoro ang magkaroon ng disenteng pabahay bilang tugon ng BARMM government sa pagsugpo sa kahirapan sa buong BARMM region. At ito ang isa sa mga mandatong iniatang sa kanya na kanya umanong paghuhusayin upang makamit ang vision ng Government of the Day ng BARMM para sa mamamayan nito. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.
Maganda.